Anong ganap sa mundo ng showbiz? Muling umani ng pansin online si Anjo Yllana matapos maglabas ng kontrobersyal na pahayag laban sa kapwa T V host na si Jose Manalo. Sa kanyang TikTok video, diretsahang sinabi ni Anjo na kabilang daw si Jose sa sindikato umano sa loob ng Eat Bulaga. At binansagan pa niya itong may pinakamasamang ugali. Ayon kay Anjo, nag-iiba raw umano ang ugali ni Jose kapag wala si Vic Sotto sa set.
Uh, samantala may paririnig akong kanta sa inyo, ha? Ito.
Expedition five! Si Bossing, feel ko, may gusto siya sa akin. Jose Manalo, mukhang may pagtingin.
Ayan, kinakanta niya sa mga karaoke bar yan, di ba? Si Anjo Yllana, mukhang may pagtingin. Pinalitan na, ginawang Jose Manalo, mukhang may pagtingin. Yan. Malamang ang nag-idea niyan, si Jose na rin eh. Dahil sasabihin ko na sa inyo, isa sa pinakamasamang ugali dyan sa Eat Bulaga, si Jose Manalo. Opo. Pag wala si Bossing dyan, napakayabang niyang taong yan. Ilang beses ko nang gusto sapakin yan eh. Eh, siyempre, nagtatrabaho tayo. Cool, cool. Napakayabang niya. Tsaka may atraso sa akin yan. Yang si Jose Manalo. Ito na, for the first time, at uh, aaminin ko sa inyo, nung ako po ay hiwalay sa aking asawa, nagkaroon po ako ng girlfriend at uh, minahal ko naman siya. Sa katunayan eh, nag-live-in kami ng almost one year. Hindi naman maiwasan na nagkatampuhan, yan. Nagkakaroon kayo ng L Q. O, yung girlfriend kong yan ay, uh, ano, ay uh, dancer ng Eat Bulaga. Kasi uh, gusto ko yung ano, yung mababait, gusto ko yung hindi mayaman, gusto ko yung masipag, yan. Yan naging girlfriend ko yan. Mamaya re-reveal ko yung pangalan. Ay, minsan nag-L Q kami, ay nagsumbong sa akin yung uh, girlfriend ko. Sabi sa akin na uh, pina, uh, kasi medyo parang, parang umiiyak siya nun eh. Pinagalitan daw siya ni Jose Manalo. Ang sabing ganon, bakit ka kumakabit sa may asawa? May asawa na yon. Hiwalay mo yan si Anjo, may uh, asawa na yan. Eh, di, hiwalay na nga ako, di ba? Pero sinabi ni Jose Manalo dun sa babae, hiwalay mo na yan. May asawa na yan, pinagalitan. So, medyo nag-iiyak yung girlfriend ko. So, ang ending, nung uh, medyo naghiwalay kami, ang ending, eh, itong Jose Manalo, eh, inahas pala ako. Kaya pala niya ginawa yon. Oo, ngayon asawa na niya, si Mergene Maranan. Yan. Girlfriend ko yan, isang taon.
Ano kami niyan, uh, okay kami niyan, uh, wala kaming uh, problema masyado niyan. Ang ano ko lang, ahas talaga tong Jose Manalong to eh. Biro mo, nagkakaso na sila nung asawa niya dati. Naalala niyo yun, sila mag-asawa, nagbenta ng bangin. Yeah, yeah, yeah. Sumalangit na yung kanyang asawa, alam ko, pumanaw na yun. Pero naalala niyo, may kaso yan, iiyak-iyak pa yan si Jose Manalo nun dahil umiiyak yan eh. Kasi kukulong na siya. Di ba? Mag-asawa, nagbenta ng bangin. <laughs> Bangin. Walang lupa, bangin. Ayan. May kaso yan nun eh. Hagilapin nyo na lang yung mga kaso niyan. Kaya yan si Jose Manalo, napakawalang yan tao yan dyan. Isa yan sa sindikato na laging bumubulong kung sinong sisiraan at sinong tatanggalin. At ako, malamang tinirabaho niya na siniraan ako ng siniraan. Bakit? Eh siyempre, di, di hamak naman na mas, mas may itsura naman ako kaysa sa kanya. Eh sa kanta lang eh, si Anjo Yllana mukhang may pagtingin. Oh, pinalitan. Malamang idea niya yan. Si Jose Manalo mukhang may, ang, ang layo, di ba? Ang pangit. Kasing pangit ng ano niya, ugali, tsaka ng... Anyway, naalala ko lang, naikwento ko lang sa inyo. Uh, isa yan sa sindikato yan, yung sa Manalo. Kita nyo, uh, wala makatrabaho sa labas niya kasi may masama ugali eh. At uh, yan, eh, happy naman ako sa kanila kung happy sila na nagsasama sila at may mga anak na. Eh, ito naman eh, past na to eh. Nakaraan na to. Eh, na, na ano lang ako sa kanta. Natawa lang ako. Talagang, talagang ano eh, no, yung papalitan pa yung kanta para lang maasar ako. Eh, hindi naman ako naasar, natatawa ako. Pero ano ha, paring Joey, paring Vic, habang kinakanta na iba na yung uh, lyrics ha, hindi na si Anjo Yllana may pagtingin. Napansin ko, tawa kayo ng tawa, Joey. Paring Joey, paring Vic ha, Ta- okay lang sa akin tumawa kayo. Basta hanggang tawa lang ha. Huwag niyo kong uh, sisiraan ha. Hmm, alam niyo na. Hmm? Paring Joey. <laughs> Paring Vic. <laughs> Okay, so it's all right. Uh, ganyan talaga ang buhay. At least once naging original ako sa, sa kantang lyrics. So, kay Mergene, Mergene, hello. Nasa akin pa rin yung mga letters mo. Tinago ko pa rin hanggang ngayon. So, magandang gabi and uh, good night everybody.
Agad nag-viral at umani ng iba't ibang reaksyon mula sa publiko ang video. Habang marami ang nagulat sa biglaang revelasyon ng dating Eat Bulaga host, may ilan ding nagsabing dapat ayusin na lang nila ito ng pribado upang hindi madamay ang buong programa. Sa ngayon, nananatiling tikom ang bibig ni Jose Manalo at ng pamunuan ng Eat Bulaga hinggil sa isyong ito. Tanong, sa tingin mo, tama bang inilabas ni Anjo Yllana sa publiko ang kanyang sama ng loob laban kay Jose Manalo, o dapat ba niya itong hinarap ng pribado sa likod ng kamera?